Hello mga kasari, so ayan, pagkagising mo sa umaga, nagbukas na agad ako dito na aking gate dito sa aking tindahan mga kasari. Medyo tanghali na nga ako nagising dyan dahil ano oras na nga ako nagsarado dyan mga kasari at medyo tanghali na nga at bumabawi naman ako kagabi sa aking binta. At pagkatapos niyan, kinuha ko na nga ito, iniligpit ko na ito mga bote-bote dito mga kasari dahil ito yung pinagbintahan ko kagabi. Ganito talaga yung buhay ng tindera mga kasari, araw-araw dito sa aking tindahan. Pagkatapos niya mga kasari, ayan, kinuha ko naman itong listahan dahil nga nililista ko, nililipat ko dito sa malaking listahan itong maliit na listahan mga kasari at dito ko nga nilalagay ng mga presyo dito sa malaking aking listahan. At pagkatapos niyan, tinutotal ko na nga ito yung ang mga utang-utang dito para mamaya ay magbabayad ay talagang nakaready na ito yung aking listahan dahil nga mabilis talaga ako pag oras ng bayaran mga kasari. At pagkatapos nga mga kasari, tsaka rin ako dito magtimpla ng kape. Pagkatapos talaga na aking gawain dito muna ng kakaunti, kumikilos-kilos muna ako dito pagkagising nga sa kasari, tsaka nga ako magkakape dito sa aking tindahan. At pagkatapos nga magkape dyan mga kasari, ayan, nagrepack muna ako ng aking mga paninda dito na chlorine mga kasari dahil nga isang linggo nga yata ako nawalan at naubusan na aking mga chlorine at nadami na nga naghahanap dahil nga sa sobrang busy ko mga kasari dahil inuna ko nga nirepack yung ibang nire-repack ko at inuli ko nga itong chlorine at itong tina mamaya mga kasari. Bali kasi sinisingit ko na lang itong yung pagre-repack ko dito sa aking tindahan mga kasari dahil nga busy nga ako sa pagmimili at pagdi-display at isa pa minsan nga ay talagang busy din ako sa loob ng aming bahay mga kasari. At ayan na nga ang binta ko pala dito sa chlorine ay piso-piso lang ito mga kasari. Kaya bumili pala ako nitong isang kilo na chlorine at hindi ko muna ito re-repacken dahil nga minsan talaga ay meron talaga dito na talaga matutunaw itong chlorine natin dito sa ating plastic mga kasari. Sayang din naman pag nasiraan tayo dahil nga yung tubo natin ay doon na pupunta. Ang ginagawa ko nga dito mga kasari, bali nagrepack nga muna ako ng one hundred pesos dito na chlorine at yung iba nga itinira ko para pag naubusan tsaka ako magrepack uli ng aking mga paninda na chlorine. At pagkatapos ko nga dito na magbalot-balot o magrepack mga kasari, ayan, binutasan ko naman ito yung ang lagayan para isabit ko na lang dito sa aking lagayan mga kasari. At ayan na nga, bali sa isang haba pala ay naka twelve pieces pala ang repack ko dyan. Kaya nakapagpa-repack ako ng sampung tali o sampung haba dyan mga kasari. At ayan na nga, pagkatapos yan, ayan, ganyan pala yung ginagawa ko dito at isinasabit ko. Maganda kasi tingnan pag talagang kumpleto talaga yung aking nirepack o aking paninda. Sa mga tinda ko talaga dito o mga binibinta ko mga kasari ay pinagtsatsagaan ko talaga mag-repack dito dahil nga dito nga ako talaga kumikita ng malaki sa aking pagre-repack. Kailangan mo lang talaga ng sipag at tiyaga dito sa repack mga kasari dahil nga medyo mahaba ang oras ang ating ginagamit dito at talaga medyo matagal-tagal nga nito kasi lalong-lalo na pag ikaw ang nagbabantay ng tindahan, talagang tayo-tayo pa na maya-maya nga tayo mga kasari pag may bumibili kaya hindi ka talaga agad-agad ma tapos ay yung pagre-repack mga kasari. Kaya ang ginagawa ko talaga dito, repack nga ako dito pag talagang hindi gaano mabili o ma talagang wala ang ganong customer sa aking tindahan mga kasari dahil nga hindi tayo patayo tayo sa ating tindahan. Na pagkatapos nito mga kasari ng pagre-repack ko ng chlorine ay diyan, nag-repack rin pala ako dito ng tina dahil nga ang dami na nga naghahanap dito. Pero matagal ko na nga ito binili kaya lang ngayon lang talaga ako nakapag-repack kasi gusto ko talaga ay talagang pag nagre-repack ako ay tuloy-tuloy yung aking ginagawa dito sa aking tindahan mga kasari. At pagkatapos ko nga mag-repack, bali hindi ko nga inubos itong binili ko na isang kilo mga kasari.